Wala na ho kayo makikitang official na kamukha ng pagkatao ni Governor Helen Tan. At sa tingin ko, sa, kan- sa tingin ko ha, napakaswerte niyo rito mga tiga Quezon. At ngayon lang kayo nakakita ng ganitong klaseng tao. Kung ano, kung ano pa ang pwede kong itulong para ma, makagaang sa buhay ng mga kababayan natin dito, you can count on me.
To formally introduce our guest speaker is the President and Chief Executive Officer of San Miguel Corporation, one of the largest and most diversified conglomerates in the Philippines. Mga kalalawigan, ang atin pong panauhing pandangal ngayong umaga, napakalaki ng puso. Maraming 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 salamat po sa inyo pong pinagkaloob at alam ko, patuloy po kayong magiging blessing sa aming lalawigan at sa buong bansa. Ang atin po panauhing pandangal, the President himself, Mister Ramon Ang. Palakpakan po natin.
Alam niyo, hindi ako nagtataka sa ginagawa ni Governor Helen Tan. Si Helen Tan po ay parang kong kapatid, kasama ko sa partido at alam niyo, yung kanyang, yung kanyang hangarin na mapabuti ang mga kababayan natin ay walang katulad. Eh kaya nung sinabi niyang tumulong po ako, eh sinabi ko immediately, lahat ng pwede kong gawin ay gagawin ko. Alam niyo mga kababayan, ang pinaka-importanting contribution ng San Miguel sa province of Quezon, very soon, mafe-feel niyo pag nangyari po yung expansion ng South Luzon Expressway coming here. Ngayon po, dati po yan, six lane, three by three. Grabe ang traffic niyan araw-araw coming to Quezon. Matatapos po yung twelve lane expansion. From six lane, magiging twelve lane yan, coming to Santo Tomas, Batangas. And then from Santo Tomas, Batangas, T R four coming to Pagbilao or Lucena. Nako, sixty kilometers lang po yan. Eh, yun eh, less than thirty minutes. Pagka naduktong na po yung T R four coming here, maniwala po kayo, gaganda ang buhay ng mga kababayan natin. Ito pong T R four, dahil kay Governor Helen Tan, confident po ako na matatapos po natin to.
Pag natapos po natin to ng mga let's say two thousand twenty-six, nako, parang na Metro Manila ang Lu-, Lucena. Alam niyo ba kung bakit naman magagawa to? Dahil din kay Governor Helen Tan. Siya po ang mismo nakikiusap sa mga mayors ng Quezon para tumulong bilhin yung mga right-of-way. Kaya pag nabili ho itong mga right-of-way, eh matatayo na ho natin kagad itong karsada. Next to this, ang kailangan natin dito sa Quezon, sa susunod, pag na-identify nyo, tutulungan ko kayo i-dredge yung mga ilog dito para mabawasan ang baha. Next pa ho nito, i-recommenda ko kay Governor Helen Tan is, Ma'am, magtayo po tayo ng joint venture ng waste to energy. Yung bagong waste to energy na bagong planta, W T E, na ginagamit sa Japan at Korea, high temperature na po to, nine hundred degrees centigrade. Kaya wala ho kayo maaamoy, wala ho kayo makikitang usok. Yan ang nirekomenda ko kay Governor na kailangan may tayo. Makahanap ho kayo ng ka-joint venture para sa ganon, yung Quezon, libre tayo sa sakit. Pero bago ho tayo makalimot, nandito tayo sa ospital eh, no? Eh, sabi ni Governor Helen Tan, kung ano pa ang pwede kong gawin dito ang tulong, kung ano pang equipment kailangan nyo, kung anong pan, kung ano pa man suporta kailangan nyo, you can count on us. Tutulong pa ho ako. Masarap pong tumulong kung alam nyo na yung itinutulong nyo, makakarating talaga sa tinutulungan nyo. At matino yung op- government official na mag-i-implement o tatanggap ng tulong. Hindi ba mahirap naman tumulong eh, pagka abot mo ng tulong eh, nawala eh, hindi ba? Patay. Pero kung matinong tao, kamukha ni Gob, ay wala na ho kayo makikitang official na kamukha ng pagkatao ni Governor Helen Tan. At sa tingin ko, sa, kan- sa tingin ko ha, napakaswerte niyo rito mga tiga Quezon. At ngayon lang kayo nakakita ng ganitong klaseng tao. Kung anong, kung ano pa ang pwede kong itulong para ma, makagaang sa buhay ng mga kababayan natin dito, you can count on me. Salamat po. Gob, thank you po.
Dito po sa Quezon Medical Center, on August one, one hundred years na po ang Provincial Hospital this year, okay?
But ito pong gusaling ito was built during the time of former Governor Wilfrido Enverga. Okay? So nung dumating po kami dito ni Vice Gov at mga kasama natin, nakita natin ang laki ng problema. So, um, mga sirang kagamitan, kakulangan po ng kagamitan, dilapidated na mga uh, lugar, infrastructures, as simple as uh, kuryente na malapit na magkasunog, tubig na malaking problema, waste disposal na napakalaking problema, no? At lahat po ng kayang gawin na mabilisan, ginawa po namin. Pero may mga bagay na uh, kahit na i-stretch namin ang resources, talagang mahihirapan po kami. It will take time for us to uh, buy uh, such equipments na katulad ng sinasabi. In fact, marami na po kaming mga equipments na na-infuse na bili sa pag-upo po namin. No? I think uh, we've infused more than a hundred uh, million pesos. Pero ito po yung maliliit na mga equipment na pag sinama-sama mo, nagkahalaga ng gano'n, na immediately kailangan-kailangan po sa operating room, kailangan po for, uh, kanina, our guest was asking, do you need ultrasound? Marami-marami pong kailangan. But this donation, I'll focus na lang po dito sa donation na to. Ito po ang kauna-unahan sa aming probinsya. Ang private hospitals also, wala pa pong ganito nakaganda at kataas o na kalidad, no, ng uh, C T scan sa aming lalawigan. Alam natin, ang capacity lang po ng C T scan natin, mga maximum of twenty patients a day. Tama ba ako, Doktora Fausto? But Quezon Medical Center is the only referral public hospital in Quezon Province, and we also cater Marinduque and part of Bicol and Laguna. Dito po sila bumababa, and part of Batangas. So dito po sila bumababa. So ang haba po ng pila sa amin. Nakakalungkot po, minsan po pagka outpatients, umaabot ng buwan for them to take. Kung cancer po yan, malamang po kumalat na, lumala na, no? And dahil nga po pangunahin yung kalusugan na sana maibibigay natin, and very important ito na um, diagnostic exam para sa tulungan ng ating mga doctors. Eh, nung lumapit po ako sa ating donor at nag-usap po kami ni Doc Jeff, ano ba talaga ang kailangan natin? And we dreamed of na mailagay po dito. And sinabi niya, baka po pwede sana na yung mas mataas na na C T scan kung kakayanin. Para po sa lahat po ng mga nahihirapan, walang kakayanang magbayad na Quezonian, mga kalapit na lalawigan na nangangailangan, ito pong C T scan na to ay para po sa inyong lahat.